Hello mga idol. Yan na muna. Itutur ko muna kayo dito sa ano. Dati talagang dinadaanan namin papunta ng beach. Ngayon, medyo napabayaan na ito kasi meron naman madaanan talaga. So, ngayon, i-guide ko kayo. Ito na mga idol ang sinasabi ko. Dati talaga dinadaanan namin. Medyo napabayaan to ngayon kasi ako, tutuloy pa ba ako? Hindi na. Mahirap eh. Oh, masubok tayo. Pasensya na ka mga idol. <laughs> Mahirap talaga kasi yung daanan nito. Lalo't maulan eh. Hindi ito maayos-ayos. Kasi minsan dinadaanan to ng ano, malaking truck o dump truck na may mga karga na 20 tons na no, buhangin o kaya graba. Kaya ganito yung itsura. Pilitin na natin dumaan para naman makita niyo yung dati namin dinadaanan. Dito talaga kami dati dumadaan pag pumunta kami ng beach. Kung naglalakad lang, doon yung sinasabi ko na may tinatambak ng ginagawang kalsada doon. <clears throat> Pero pahirapan din yun doon, pahirapan din ang paglakad doon. Sumasayad yata motor ko ah. Ito. Diyos ko po, bakit dito ako napunta? Yan. Nakasurvive mga idol. Dito, medyo maganda-ganda lang. Pinapakita ko lang sa iyo mga idol kung gaano kahirap yung daanan papunta ng beach. Dati, dati, dati. Pero ngayon, marami ng daanan. Nakita niyo naman, simentado na yung iba. Tsaka meron karugtong doon. Tagos talaga doon sa bayan namin. Sa tinatawag na coastal road. Yun ang maganda. Hindi pa nga lang tapos magsimento. Pero kasi hindi pa rin madaanan ng mga malalaking sasakyan kasi nga hindi pa tapos ang tambak. Pero ginagawa naman. Dito banda, simentado ito. Kasi akala lang talaga ng karamihan, dito lang yung daanan. Kaya ito, alam mo ba yung ano, mga project ng mga kalahi? Ito ang pinili ng barangay chairman dito sa Barangay Balite na ipasimento para hindi pahirapan yung daanan. Masyado kasi itong matarik. Kita nyo naman, oh. Salubong ko. Pero taga rito yung nakakasalubong ko. Ito. Kita nyo mga idol, oh, matarik talaga dito. Ito yung sinasabi kong daanan talaga. Dito talaga yung coastal road. Dito tayo dadaan ngayon.
Dito talaga yung daanan o kalsada talaga na para sa mga beach. Hindi lang para sa mga beach, kundi para na rin sa mga mamamayan dito sa amin. Kasi yung dinadaanan ko, bundok yun. Dito, coastal ko dito. Ito, medyo malaki ang ano rito, kalsada. Kalsada, medyo malaki dito. Dito kami kahapon, ginagawa namin yung karugtong na simento. Ito, kita niyo simentado, di ba? Simentado, di ba mga idol, ha? Dito naman, yung dito ng simento, ito na itong dito. Kita niyo? Baba tayo. Ito naman yung, ayan, may mga porma na sa tabi, gilid mga idol, nakita niyo, mga bakal na porma. Kasi nga, isi-simento na ito. Yan, oh, nakita niyo ba? May mga porma. Hindi na kahoy ginagamit ng mga porma ngayon, bakal na. Kasi, pang matagalan ang pagbakal. Hindi sila naka, ano ngayon, kasi nga, ano, umulan. Umulan kagabi, umulan pa kanina. Kaya yun, hindi maganda ang trabaho pag maulan. Ito naman mga idol, tagos talaga dun sa ano, bayan namin. Kaya nga lang, hindi pa tapos. Papakita ko lang sa inyo. Ano to idol, dati bukid to, taniman ng palay. Dito sa ano, bandang kaliwa ko. Dito naman sa bandang kanan ko, yung damuhan na yan, may mga kahoy po doon, nakita niyo. Ano yan, sa likod, dagat yan. May mga mangroves nga lang. Kaya ginagawa dyan, sanctuary. Ano to dati? Hindi maganda ang tanim ng palay dito. Kasi nga, abot dagat ito, abot ng tubig dagat dito pag masamang panahon. Malapit na tayo mga idol. Kung nakikita na sa video na may mga bahay-bahay na doon sa unahan, yan na yun. Hinay-hinay lang tayo mga idol kasi nga, ano, hindi maganda <laughs> magpabilisan dito. Mas gravel pa ito. Kaya hinay-hinay lang. Yan. Kita nyo? Kita nyo ba ang dagat? Yan. Low tide pala. Ay no, low tide. High tide pala ngayon. Sorry. Yun, may umalon.
Yan mga idol, oh. Dito, ito yun. Yan, may umalon mga idol. Yan. Maganda dito. Pero hindi pa kasi ito tapos eh. Kaya bihira lang ang tao na punta dito. Pero yung sinasabi kong mamamayan, yung kabahayan nila, yung dinadaanan lang ko dati, kaya kanina, nagmotor sila o naglalakad, dito lang sila dumadaan. Dito marami dito bahay. Yan, yung mga bata na naglalaro. Ay, hindi pala, taga doon pala ito. Taga roon pala ito sa ano. Yung sinasabi ko. Ay, taga roon pala yan sa bahay na sinasabi ko. Yan naman yung ano. Kita niyo yung piso na yan. Yan yung ginagamit ko kahapon eh. Pinagtambay ko dyan kasi gagamitin pala ng kontraktor. Hey! Kasalubong ko yung dalawang retired na sundalo. Ito. Kaya hindi pa ito maandaanan ng mga sasakyan, motor lang. Ito, oh, medyo masikip pa. Bay! Ako una, bay! Ako una! Oh, ako una, bay. Ano, idol, latay tayo. Tulay kasi ito, maliit na tulay. Kaya pag lasing ka, huwag kang dumaan dito na nakamotor, delikado. Mahulog ka dun. Alam naman natin mga idol na medyo maulan, kaya ito yung makikita mo sa dinadaanan ko. Kasi nga, oh, madalas pa na ulan. Dito na tayo, idol. Dito na tayo sa ano. Ay, yun. Nandito na tayo sa bayan. Yan. Yan. Dito na tayo, idol. Uwi na tayo, idol, sa bahay. Up. Na. Ito na, mga idol. Okay. Bye-bye. Hanggang sa muli. Maraming salamat.